Magandang tanghali sa inyo lahat, mga kaibigan dyan. At nandito tayo sa napakagandang bundok ng kaparte ito ng Pinatubo, pero nasa paanan pa kami. Malayo yung Pinatubo. Yun ang aming mga lakbay ngayon sa buhay. At kasama ko yung tourist guide ko na ang pangalan niya ay si...
William Tolentino po.
Uh, matagal ka na ba, kapatid, na nag-guide ng mga tao dito? Mga
Ah, since ah, nineteen ninety-seven po, nag-guide na po ako ng mga foreigner at saka mga turista natin galing sa ibang bansa.
Oh.
Kahit papano, mga kaibigan natin, mga Pilipino rin, pwede rin natin ginaguide dito po.
Oh, paakyat sa bundok.
Paakyat po sa bundok.
Oh, kahit saang lugar, no? Kahit saang lugar, kaya niyang ihatid kayo doon. Kahit sa mga lugar na mga maraming unggoy. <laughs>
Kahit po yung mga kaibigan natin, mga artista, kamukha po nila Robin Padilla, sila Rome, ah, Romel Padilla, na nag-guide na rin po natin.
Ah, na, guide mo na. Ay, celebrity pala itong tourist guide ko na to.
Kaya po pamilyar na po tayo sa mga pagdating po sa mga ganyan pong bagay.
<laughs> Okay, marunong na siyang ano, ganyan talagang buhay niya. Pero, uh, sir, uh, ipakita ko muna yung bundok ha. Tapos maglakad tayo patungo doon.
Ah, sige sir, sige po.
Yan, tingnan mo ha. Oh. Ang tawag sa lugar na ito, mga kaibigan, ay Santa Rosa. Hindi Laguna ha, Santa Rosa ng uh, Santa Rosa ng ano, ng Banban ba? Santa Rosa ng Banban?
Santa Rosa po, Santa Rosa.
Okay. <laughs> Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Ito ay ating mga kaibigan dito na uh, sila yung mga original na mga tao sa lugar na to. So, yung kumbaga panahon pa sa sinaunang panahon, sila talaga ang may-ari sa lugar na to. Yung ako naman, mistiso din ako. <laughs>
Sige po.
Oh, tingnan mo naman yung ano. At ito, itong tourist guide ko, siyempre siya yung uuna sa daan, no. Pakipot ng pakipot na yung daan. Kasi puntahan namin yung Pinatubo, pero hindi pa namin marating ngayon. <laughs> Malayo yun. <laughs> Oh, ano pa lang ito, sir, no? Yung simula pa lang nating paglalakbay.
Ay, simula pa lang.
Uh, pero so, ang ibig sabihin nito, sir, may aabangan pa yung ating mga viewers.
Ah, mayroon po po, mayroon po.
Uh, mayroon pang maraming aabangan.
Ah, makikita po natin kung paano tayo tatawid sa ilog at uh, pupuntahan po natin ay mga kabundukan.
Uh, ay, uh, okay. Ay, may episode ito ha. May episode to. Kaya uh, dito lang muna at ipakita ko sa inyo yung paanan ng bundok ng Pinatubo. Ayan.
Oh, gandang develop na ito. Pero sa tingin ko, sir, yung Sir William, dati wala talagang daan dito.
Ay, mayroon po pero ibig sabihin hindi po ako ganito kaluwang. Ano lang siya, maliit lang.
Ah. Okay. Ngayon na kalsada na talaga, no. May pwede na ang jeep dito.
Ito na po kasi ngayon ang pinaka-tourist spot sa area ng Bamban.
To, ah, area ng Bamban, ito ang pinaka tourist spot, sir.
Tourist spot.
Okay. Okay, malaking pera din sa gobyerno niyan kasi mga Amerikano dito magbabayad ng buwis yan eh. Tax, no?
Opo.
Okay. Pero mga kaibigan, at dahil medyo mahaba-haba na yung ating kwentuhan, mabilis lumakad yung aking guide at mahuhuli ako. <laughs> Okay, dito lang muna tayo. Bye-bye muna. Bye-bye.